Hi everyone! Gumigising din ba kayo sa umaga na sobrang sakit ng paa nyo? Gaya ko. Ba may sintomas na rin kayo ng plantar fasciitis o di kaya yung heel spur? Ngayon, ang unahin natin ay kung paano i-massage yung plantar fasciitis at kung ano nga ba ang plantar fasciitis. Ang plantar fasciitis ay masakit sa talampakan. Ito ay dahilan mahilig tayo maglumakad o mahilig mag-jogging at minsan sobrang bigat natin dahil overweight na tayo. Minsan dahil na rin sa maling sapatos, lalo na yung sa flat-footed na tinatawag. Dapat sa kanila yung sapatos nila ay may arc or may kunting heels para may support yung paa nila. So ganito lang pag-massage sa mga may plantar fasciitis, dapat massage natin ang buong talampakan. Buo siya, lalong-lalo na doon sa may area na masakit. Diyan sa may ilalim, kadalasan, malapit sa sakong or sa may sakong mismo. Yun yung kadalasang masakit pag mayroon kang plantar fasciitis. I-massage natin yung buong paa. Yan ang gamit ko ay yung knuckles para may pressure tayo. Dapat kasi nito may pressure pag massage natin. Yung may hard kunti, kaya knuckles ang gamit natin dyan. Tapos diinan na rin yung sa taas. Mas okay na kung i-massage natin yung buong talampakan, lahat-lahat, at saka buong paa na rin para magkaroon ng magandang daloy ng dugo sa paa at mawala yung mga muscle spasm dyan or muscle tension. Tapos balik-balikan na lang din kung saan lagi yung masakit. Kadalasan nasa ng bandang sakong. Diyan sa area na yan, yan yung kadalasan masakit talaga pag may plantar fasciitis ka. Kaya diyan ka din mag-focus. Tapos sama na rin natin yung binti natin para gumanda yung daloy ng dugo. Ganyan lang, pag minassage nyo yan paa nyo, mawawala yung sakit pero possible na babalik din siya agad, kaya ulitin nyo na naman. Mas okay mga habang may masakit pa, gawin nyo siya twice a week. Tapos bigla nyong i-stop kasi mawawala din yung sakit. Baka kasi nasubrahan lang din siya o nabugbog, kaya tuloy-tuloy pa rin ang sakit niya. Dapat sa massage may pahinga din.
Gawin nyo yan mga bago matulog para hindi na talaga kayo magbasa. Wala namang, kung walang magmamassage sa inyo, pwede naman kayong magmassage sa sarili nyo. Self-massage lang, kagaya ko, ganyan din ginagawa ko. Kung meron kayong tennis ball o golf ball, nakakatulong din siya. Gayahin nyo lang yung nasa video na yan, pagulong-gulong nyo lang sa paa nyo. So dito naman tayo kung paano naman i-massage yung heel spur. Pero bago yan, ang heel spur pala ay yung para siyang tinik na tumubo dyan banda sa ating sakong. Calcium deposit siya na nag build up dyan sa underside ng heels natin o yung sa sakong natin. So ganyan lang pag-massage guys. Medyo masakit ang proseso na to dahil kailangan mo siyang diinan. Pero yung iba, kailangan na talagang operahan. Pero kung matapang ka naman, pwede mo siyang ipadurog. Kagaya ng ginagawa ko, para kung siyang dinudurog. Meron akong ganyan noon, pero nawala na siya ngayon. Dahil dinudurog ko lang siya. Ang gamit ko pa noon ay bato lang. Dahil sa bato, inapak-apakan ko yung matulis na bato. Sobrang sakit niya, pero after naman nun, sobrang ginhawa. Minsan, ang bumabalik nila sa akin yung plantar fasciitis, pero yung heel spur wala na. Parang nadurog na siya noon. So, ganyan, kung meron naman kayong golf ball, pwede niyo siyang durugin. Pero sabi ko nga noon, bato lang ginagamit ko. Pwede niyo siya ilakad-lakad sa may batuhan para mawala, guys.